Yun mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik, dahil sa konti na yung aking tali. Ayan mga kamatik, ang tali ko dyan mga kamatik, halos dalawang sako na ganito kalalaki. Ngayon dahil sa uso po yung sarenggola mga kamatik, naubos na, konti na lang. Ayan mga kamatik, ngayon pupunta ako mga kamatik dun sa Rosario, Pasig. Ngayon po ako aalis. Medyo nag-iba na yung aking suki sa tali. Kaya pupunta ako ngayon mga kamatik. Ibibidyo ko para malaman niyo mga kamatik kung saan ako kumukuha ng mga tali. Ayun mga kamatik, dahil sa pupunta ako sa Rosario, Pasig. Mga kamatik, so shortcut lang ako dito sa tabing ilog mga kamatik. Dahil mga kamatik, ngayong araw lang tayo ang available, kaya pupunta tayo sa Rosario, Pasig. Bibili ako ng tali. Iyon mga kamatik, nandito tayo sa Tumana. Mainit na mga kamatik. Papunta tayo sa part sa Ilog, doon tayo sa shortcut para makapunta sa Rosario, Pasig mga kamatik.
Iya mga kamatik, andito na tayo sa part na papuntang Marikina. Dito ako sumushortcut tapos Kalumpang para mabilis lang yung pagpunta doon sa Rosario, Pasig. Iyon mga kamatik, nasa Marcos Highway tayo. Uh, tatawid tayo mga kamatik dito sa Santolan papuntang Rosario, Pasig dahil sa bibili tayong tali. Sana maabutan natin yung magtitinda kasi pagka hindi natin naabutan, sayang lang yung pagod mga kamatik. Yun mga kamatik, walang traffic dahil sa araw na linggo. Dapat ganito lagi kahit, kahit hindi linggo para maganda ang biyahe. Hindi tayo nata-traffic. So ngayon nasa Santolan tayo. Medyo binibilisan ko na mga kamatik dahil sa umiinit mga kamatik. Ganito talaga mga kamatik pagka may negosyo ka. Sacrifice. Di bali mapagod, basta kumita lang na maayos mga kamatik.
Yun na mga kamatik, nasa floodway lang, nasa floodway na ako. Binilisan ko pagmamaneho mga kamatik, pagpadyak na, para hindi mainitan. Ayan, floodway na tayo mga kamatik. Ayan. Yan mga kamatik, floodway na yan. Medyo malapit-lapit na tayo sa destination natin na bibili ng tali. Ayan mga kamatik. Medyo malayo-layo lang. Sa susunod, bibili naman ako ng plastic. Divisoria lang mga kamatik. Ako bibili ng mga plastic, tapos bike lang ako. Hindi ako sumasakay mga kamatik. Nagbabike lang. Para exercise din mga kamatik. Ayan, mainit. Di bali, okay lang yan, ganyan kainit mga kamatik. Natural lang yan. Yan mga kamatik, palapit na lang tayo ng palapit sa ating pupuntahan. Ganda naman dito. Ayan mga kamatik, Municipal Hall ng Pasig. Ayan. Ayan mga kamatik, tatawid na. Dito na tayo. Medyo malapit na. Dito sa subdivision to mga kamatik, magbibigay ako ng I D bago ako makapasok. Eh, ewan ko lang kung papayagan tayo mag-video. Sa tingin ko parang hindi na. Kaya mga kamatik, Rosario na ito. Papasok naman to sa subdivision kung saan ako bumibili ng mga tali matitibay mga kamatik. Magpapatayin ko muna baka tayo pagalitan. Ayan. Baka pinagbawal tayo mag-video, hindi na tayo mag-video. Ayan.
Yan mga kamatik, nakabili na ako. Ayan. Ang mahal ng kilo mga kamatik, tumaas. three hundred fifty ang kilo niya. Sana kumita tayo. Ayan, bali sa three fifty. Ah, apat at kalahati mga kamatik. Buti na nakasakto yung pera. Sakto, pero pagka naplatan, lakad lang aabutin natin. Ayan mga kamatik. Di bali, bawi din yan. Ayan. Yan mga kamatik, ah, dahil sa pinakita ko sa inyo kung saan ako bibili tali. Ayan. Hanggang dito na lang mga kamatiks. Salamat mga kamatik. Kukunin ko muna yung I D bago tayo lalabas dito sa subdivision mga kamatik. Ayan boss. Kunin ko na I D. <laughs> Ah, salamat.
Sige po.
Wala pala si madam dun, no?
Nasa Zambales sila.
Umalis. Ah, kaya, kaya sabi ko, mura ng benta sa akin. Sige po, sir. Sige. Iyon, mga kamatik, hanggang dito na lang. Kinuha natin yung I D bago lumabas. Ayan, bote sa I D ko yan. Salamat again, mga kamatik. Pauwi na tayo. Bibilisan ko lang dahil sa mainit na, mga kamatik. At gagawa pa tayo ng mga sarenggola. Salamat again. Ayan yung tali na binili ko.